Mm.
Kasi ito yung ano nila, part ng bikini, ganun.
Kwento nung ano.
Lalagyan ng wax. Pag hinawakan mo kasi tumitigas. Pero pag shh, ginanon mo, ay!
Mm.
Ba't lumambot? <laughs> Ganon!
<laughs>
Isip ka talaga ganda ka.
Nabibigla rin ako.
Um.
Parang patigas ng tongue siya. Pero maugat ba yan, sir? Parang... <laughs>
Parang <laughs>
Kota ka pala dun eh. Kahit wala palang bayad, kota ka na, no?
Oo, syempre naman, sir.
Oo.
Paano maugat to? Mukhang gamit na gamit ah. <laughs>
Tapos maya-maya 'no, iba na ginagawa niyo.
Totoo. Gamit na gamit, oh.
May extra service. <laughs>
Ay, bawal yun, ma'am.
Ah, bawal.
Hindi naman kasi, hindi naman massage pa yun na.
Mm.
Kasi pag waxing, ano, salon
Wax lang.
Bawal para mabasa eh, ano.
lang talaga yun.
Walang mali siya, no?
Oo.
Kunyari, dead ma lang, pero mamaya.
Dead mo lang. Ay! Ang joke! Ang Dragon Ball! <laughs> Nasa baba niya pala yung Dragon Ball, ano.
Oo. <laughs>
Yung hinahanap ko nasa baba.
Ayoko! Mabuok yun eh.
Mm, pino magkano wax na ano niyo?
Wax namin pag half legs is three nine nine. Pag full legs, seven hundred.
Ay, galing ah. Parang tunay yun ah.
Galing, ah.
Totoo ba yan? Baka keme lang yan. Ah, ah.
Ganon! <laughs> With demo pa, ano?
Ano yan?
Oo, 'di ka
Dry wax o ano?
Depende, may, may cold wax, may ano.
Oh.
Ah, naka-try ka na po talaga?
Oo, nakatry na ko talaga.
Galing Saudi yan, ma'am.
Galing Saudi po talaga ako.
Sa
Mga Arabo wino-wax.
Oo.
Nililiguan ko pa sila. Shh, shh. Ang lalaki ng katawan niyo.
Ay, totoo pala yun?
Bakit di kayo naliligo?
Ang mga Arabo.
Oo.
Yung nililiguan sila?
Oo, to yung nasa ano, kasi may lumalabas siya sa TikTok ata yun o sa
Hindi rin sa akin na.
Oh, galing Saudi yan si Ganda,
Facebook.
Ano yun?
kaya
Moroccan bath yun?
Totoo yun?
Oo, nililiguan sila. Totoo yun.
Ah.
Nag- Naliligo nga ako ng ano eh.
Ay, totoo pala yun.
alam na this, no?
Marunong ako na maligo ng shh.
Kaya alam niya na ang iba't ibang klase ng size.
Mm.
Mm.
<laughs>
At saka pag mayroon pa silang mga jotas ng puwet, di ba sinusunog pa ng gano'n.
Hmm.
Next na tayo, ma'am, pedicure.
Ano?
Hindi, tatapusin ko muna siya kasi matagal yung gel.
Oo, matagal yung gel, eh.
Abutan kami ng ilang oras, tapos ikaw ano pa lang.
Sige na.
Pwede magpailaw kasi medyo na ano na yung mata ko.
Ay!
Liwan yan, bata mo.
Juan! Tawagin mo si tito mo ah.
Ilaw na, ilaw.
Oo nga, paano nga ako pasuyo nga ako ng ilaw? Bakit parang wala na ako nakikita? Parang kuko na to lahat.
Ah.
<laughs> Char lang.
<laughs> Grabe.
Hindi, wala na ako nakikita.
<laughs>
Parang kuko na siya.
Kapit ko na yung mamaya sa'yo, bahala ka.
Maliit lang yan.
Kailangan na ng salamin.
Ka baka iba yung mga ano mo, ah.
Ay, hindi. Ano ka ba?
Ang linis lang nga, ayoko tanggal ng ano.
Oh, pang one years old.
<laughs>
<laughs> Charing lang.
Ayun,
Pailaw nga, Neng.
Ino-okray mo. Ino-okray mo yan, di na babalik.
Hindi babalik ko sila. Hindi pa ako nakatikim ng minty, ano.
Ay, ganyan yung gusto namin na yung non-body.
Hmm, sa Pasko.
Tara na.
O yan, antena mo.
Gusto ko ng ilaw. Kasi ito pag, paggabi na, hindi na ako masyado.
Oo, masyadong ano, maitim pa.